Gusto niyo pong bumati sa vlog. Oh, ayan. Ay.
Tataas po ng sugar.
Ay. Thank you, thank you.
Hello ka daw.
<laughs> Ayan, saan po ito? Saan baka binibenta niyo? Ayan oh, may order ng lechon. Saan naman ito, mga guys? <laughs> Hello po. Uy. Araw-araw sipag lang. Hayaan mo sila sa iyong humahadlang. <laughs> Araw-araw sipag lang. <laughs> Tapos na po sila magwalis. Bayanihan. Oo, di ba? Bibili pa ako ng maraming walis para may backup. Upod na eh. Upod na oh.
Sa taas, kuya, ano na, wala na talaga.
Mm. Kailangan natin.
May faucet na ano dun si Papa Yam. Palitan natin sa C R.
Oy mga oh, ano yun yung, yung mga papalitan? Oh, papuntahin natin si Master Pogi. Master Pogi Junjun. Ito lang naman ang ano po sa mga ganyan. So ayan, antay-antay tayo. Nandito may Atad Patrol ah. Ano yan?
Lalamove.
Ah, hindi. Food Patrol to, Arayat.
Opo. Ay, ito, ayo kuya.
Kaya
Order ng lechon? Ng buo?
Hindi po.
Di kasya. Ay, ayan po oh. Galing sa? Uy, Cavite, grabe.
Cavite pa.
Nakakataba naman ang puso.
Kamusta po yung kangkong nyo?
<laughs> Thank you. Ayun.
Napanood?
Nabenta niyo po ba?
Napanood po na.
Gusto niyo ba?
Yung,
Araw-araw kami
Pwede ba?
yung,
nanonood.
Sige.
yung pechay na kinain ng uod.
Oo nga, sige, may kanya talaga.
<laughs> Ayan ah. Uh,
Shout out!
Finally.
ayan, sige po.
Ah, shout out ko yung anak ko na sa Singapore. Siya yung manager.
<laughs> Ayan, thank you.
Ayan si Kafarmer, so finally.
Pwedeng magpa-picture.
Uh, sure, sure. Ah, ayan oh.
Lagi ka rin eh.
Siyempre, favorite, isa sa favorite ko, Orani, Mariveles, tapos yan, Zambales. Kasi sariwa mga isda. Ang Orani, specialty niya doon, alam ko yung mga baklad na alimango.
Baklad, alimasag, suwahe.
Oh, di ba? Swahe, yan, swahe. Yan, di, di ko matsyempohan yung bumabahan ng swahe doon.
Kami si, si George.
Sabi nila yung pag maulan daw na medyo parang yan ang marami. Ayan, from Orani, Bataan naman to. Ayan, bati na.
Binabati ko po yung anak kong nasa Canada, si Daniela. Ikaw, ikaw.
Ayan. Ayan, salamat po. Sana nag-enjoy kayo sa lechon, ha?
Sarap po!
Ah, ayan.
Lambot!
Oh, yun talaga ang ano namin. Sabi ko.
Malambot.
Saka pala yung mga ano. Anay.
Binabati ko ang mga anak ko.
Si Mayor Ling Gantangco.
At saka?
Si Mary Grace Miguel.
Yes!
Ayan, thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Ayan. <laughs> Ayan oh. Ganda nito ah. Ang malakasan yan. Ayan, dito tayo sa Acacia. Ayan pala sina Kuya. Ah, parang Thanksgiving din po ng family nila. Ayan, bumisita po sa kanila. Ayan oh. Ta, mamaya pupuntahan natin. Oy! Oh, hello, hello. Gusto niyo pong bumati sa vlog.
Ay, tataas po ng sugar.
Oh, ayan. Ay. Ay. Thank you, thank you.
Hello ka daw.
<laughs> Ayan, saan po ito? Saan, baka binebenta niyo ito.
Ah, opo. Sa Angeles po.
I-promote po ninyo.
<laughs> Eh, chat na lang po kayo.
Ayan. Anong pangalan?
<laughs>
Oo, sabihin mo. Angeles, oh, di ba? Ano po pangalan ng store?
Hand raise po.
Ayan, hand, may Facebook page po kayo.
Hand raise. Sweet. Opo, opo.
Iyan niyo po yung Facebook page para naman, ba, malay nyo. Oo.
Facebook page.
Oo, yung Facebook page.
Check.
Oo, di ba? Hi!
Yan o.
<laughs> Ayan, ano po ang mga produkto ninyo?
Mapapanood mo yan.
Ito, leche flan. May parang ube pa ata.
Cake. Saka yema cake.
Ube cake o yema cake. Ako, si Bebe, paborito niya.
Naku, walang data dito.
Mahilig sa matamis yun. Ano po, sabihin niyo na lang po.
Hand raise, ah, sweet treats po.
Ayun, hand raise, sweet treats.
Opo, sweet treats.
Ako na lang po maghahanap. Ayan.
Makikita na po nila yun.
So, ayan oh, sa mga taga-Angeles dyan na gusto ng mga sweets. Thank you, thank you po. May, bati muna kayo. Ayan.
Sige po.
<laughs> Ayan, ayan.
<laughs> Hi ka daw, Danding. Danding, hi.
<laughs>
Ay, bati mo daw Lola sa Bulacan.
Oh, ayan. Sige.
Hello, Lola. Hello po, Lola.
Wala pa nga.
<laughs>
Panoodin niya sa lola.
Ayan. Thank you, thank you po.
Thank you po.
Ayan, dito naman tayo. Ayan. Kayo kasama niyo po? Hindi. Ay, hello. Ayan. Saan naman po kayo galing?
Nueva Ecija po.
Ay, Nueva Ecija. Saan po sa Nueva Ecija?
Sa Jaen po. Kami po yung nagpapa-deliver dito.
Ah, ayan. Nang lechon.
Mm.
Ah, thank you, thank you.
Ah.
Ang hain, bago ng palengke, pero parang sarado pa din yung ano.
Oo po.
Hindi pa rin nabubuksan yung malaking building, ano?
Mm.
Tagulan pa eh.
<laughs> Tag-ulan na.
Ah?
<laughs>
<laughs> Pag ayaw, ano, pero pag gusto, mabilis lang gawin, di ba?
Opo, true po 'yan, opo.
Oh, ayan. Di bale, ayan, thank you, thank you po.
Okey po, thank you.
Ayan, suki pala natin. Teka, yung mga taga San Diego. Pakita natin. Ayan. Oh, pakita natin. Ayan. <laughs> Ito, oh, family ni Kuya. <laughs> Ayan, dinalaw po nila. Uh, ayan si Kuya Paul. <laughs> Galing din dito yan. <laughs> Ayan, Tito Ruping. Sila lang, akala ko marami.
Hindi, kaya nga magbe-bless kami, tita.
Oh. Ayan. Thank you, thank you. Ito, ito naman, oh, mga taga Angeles.
Angeles.
Oh, galing California.
Buena.
Oh. Ayan, sige, bati na brother. Ayan.
Mama Mary. Pwede Zulueta, tso kami ngayon ngayon.
Hi, Sister Rowena! Shout out sa'yo.
Ayun.
Andrew, Nina, Princess! Balik tayo dito, ah.
Kumusta naman po? Kain.
Masarap po.
Ay. Dami Sharon na. Papabalot na ba natin?
Shout out Christina Eccleston, U S, California. Babalik daw, babalik.
Masarap po dito yung ano, yung kakain kayo ng isang buong lechon kahit maliit lang. Tapos marami na kung masarap. Masaya. Kita mo ang gulo, ang gulo. Kanya-kanyang kurot, kanya ay magulo talaga. Oh.
Next year po.
Parang nagpi-picnic lang. Ayan.
Yan, hello, shout out po sa aking mga kabarangay, Barangay Cutud. Hello po. Mga balbal friends ko dyan. Hello.
<laughs> Ayan. Thank you, thank you po. Saan po sa Batangas naman? Ah, Lipa. Ayan.
Hindi kita nakikita doon.
Sige. Thank you, thank you so much po. Maraming salamat. Ayan na. <laughs>
Ayan talaga. Hello po.
Ay.
Hello.
Oh. Ay, thank you, thank you. Ayan, oh. Mm, ayan, suki po natin yan from Lakmit.
Hello.
Kumusta ang Lakmit? Okay na.
Ginagawa yung daan.
Ginagawa. Papuntang ano, Santa Ana.
Sa amin, harap.
Ah, ayan. Sige, sige. Ayan, oh. May order ng lechon. Saan naman ito, mga guys? <laughs> Hello po. Ayan. Saan naman dadalhin ito? Saan po?
Araya kay sa San Nicolas.
Aray. San Nicolas. Ah, dito lang po, ano? Ayan. Thank you, thank you.
Babalikan ka namin. Baka kay Papa mo yan, man. Ay, kay Papa yan!
Kay Papa yan. Kulay.
Patayin mo na kay Papa yan.
Si Lolo. Ay, ba? Ayan, ito. Sa lechonan kami. Ayan, oh. Nasa lechonan kami. Wait, walang pasok ngayon. Kaya, may nandito kami sa lechonan. Tatawagin ko sila Ate Jamal. No.
Iya, iya, ano ko to. Papakita ko. Nandun yung mga palay ni Papa eh. Siya.
Ayan na mga farmer, tapos na tayo. At uh, meron na naman tayong pasurpresang lunch. Biglaan na namang dumating. <laughs> Ayan na magpabanggit. Ayan, thank you, thank you. Ayan, may pakain na naman tayo. Imagine mo nga naman yan, sunod-sunod. Oh, thank you, thank you talaga. Ano naman to? Ah, palabok, pork barbecue. Tapos sa uh, chicken inasal. Ah, saan na? Ayan na. Papasukin mo dito pa diretso. Hmm. Pa tawagin mo yung ano, ano, ra, ra, ra. Ayan na. Ah, talaga nga naman. Oh. Yes, ito na. Oh. <laughs> Ay, dito po. Ay, Del, Del, pakikuha, Del. Del, Del, Del. Ay, Del. Ah. Ah, ganyan pala.
Chooks to go!
Ah. Ay, bebe, bigyan mo ng ano. Uy, uy, itong masarap, oh, oh, oh. Palabok Fiesta.
Pwede
Ay.
Ba't di ka na naman nag-dress?
Shout out pa rin
Magbabayad.
Ay, wait lang.
Kanino two hundred to?
<laughs> Thank you. <laughs> Ayan.
Salamat po.
Ingat. Thank you, thank you. On time, ha? Ano siya? Ah, ayan. Atay. Ayan, oh. Food Patrol. Ako sa pork lang ako, ha?
Barbecue kami. Ano to?
Pork barbecue kami, ha? Palabok to. Ayan.
We need the ano.
Tapos Kuya L. <laughs>
Tito P and Tito.
Ate naman, ikaw, bata pa yun. Ako nga nakikiate dati, matanda pa pala ako eh.
Wow!
Wow! Yaman na! Amazing, guys!
So yummy!
<laughs>
Ate best friend! Alay best friend!
Ay, ay, si Dexter, ipagtabi nyo kaya. Ay, ano nyo?
Ay, wa pa natag tayo!
Ate Dan nyo.
Panatag niya, boy.
Ano? Oy, dalawin nyo ang mga may sakit, guys. Oh.
Shout out sa'yo.
Iyan mo ng ano, ito manok oh.
Slide pa more.
Oh. Ipagtabi, ipagtabi nyo na. Iyan mo nga, Sal. Ip, ano mo nang chicken lang tsaka ano.
Ah! Matala yung kain!
Ayan.
Ala yung sauce to!
Miya kayo.
Ayaw ah.
May sip-sip yo.
Ay, yung sauce. Ay, kanya mang inasal pala yun.
Awan eh, oh, talayo.
Balik me, balik me. Muro yung next!
Ayun, ito, nakakuha na kaagad oh. <laughs>
September, di ba yung Muro? September ka, Muro? Oh, happy birthday, Muro!
Celebrate na natin, Moro.
Sayawan niya! Sayawan niya! Sayawan! Birthday niya! Sayawan niya kano! Sayawan niya kano!
<laughs>
O yan, bala ni Ronald! O Ronald!
Ah, ah. Ay, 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 ay.
Nananapak! Nananapak!
<laughs> September pa yun, boy. <laughs> September pa yun, boy. August pa lang ngayon, boy. <laughs> Oy, guys. Oh.
Upo na guys! Ay, kain! Natang lalagyan manok.
Oh, yung mga manok nyo.
Paratang green tamong kain. Pilam na.
Kakakain lang ng manok. Ito, ah.
Ay, pinig ng chog-chog, ah!
Ay, ay, oh, wow, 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 wow.
Chogs to go!
Ayos siya.
<laughs>
Dahil lugi po kami ngayong araw, babawi na lang kami sa... <laughs> Hindi, ganun talaga.
Wow!
Uy, yaman na.
Wow! My favorite.
Ay, chicken oil pala ini.
Oh, wow.
Opo, itapa po.
Uy, si Dexter, ipagtabi nyo na.
Ay, then, sige ako naman.
Guys, bago kayo umano, yung lechonero, nasa na? Wala na.
Wala na daw.
Aro, tulog na. Mahimbing na tulog.
Ano na? Kain na po kami.
Oh. Oh.
Ay, nano pupututan mo?
Ah, okay.
Puto-puto na na rin.
Puto-puto na lang. Kain na lang.
Magkano kaya kami pa mga naso?
Naka...
Tayo, take out from Dexter.
Makanya lang talaga.
Ipagtabi nyo si Dexter, please.
Paglagyan mo na kaya.
Maalala nyo yung...
Boy, mga kutsara nyo.
Alalahanin nyo. Alalahanin nyo si Dex.
Gamatag kayo.
Kung pinag-ano mo daw ng pagkain yung doggy? Wala.
Ini, teka, tana parang daktar niya.
Oh, wala daw. Oh, okay.
Ano Pangay.
Wala daw, bebe.
Ah, ano wala?
Tita kang Dexter. Pangaya ka rin ang kahita mo.
Ah.
Ingit niya pa po tao.
Antay, dalan mo na yung kenya ako na.
Ay.
Tengo dyan may Dexter na itong kenya.
Ay, nakinig niya mo yung Dexter.
Kenya mo.
Oh.
Ayan, Dex, Dex. Sa Dex muna, itapagtabi mo na sa Dex.
Ako dyan pala, Teng.
Ayan, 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 ayan.
Ma- talagang...
Oh. Oh, wow, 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 wow.
Ay, ni pa, wo.
Ah, ini pa oh.
Bebe, bebe mo na.
Ali, dagdagan mo na yung manok na.
Mawa kayong rice. May kaliwa ng rice na.
Ay.
Kalimutan po ito, magtampo na na naman.
Wow.
Palabok na yung Kenny.
Mga magtampo, ayan ha. Oh, thank you, thank you.
Palabok.
Thank you po, thank you.
Thank you.
Thank you po. Thank you po.
Ay, araw-araw birthday.
Makawit ng black.
Araw-araw pilit lang.
Mga pilitan na kata akong.
Mga pilitan na kako.
Pilitan lang.
Nano, nano buri mo ng kaya. Ay, nakaano pala.
Ay, lalim.
Halo na natin, no?
Wow. Oh, halo mo na.
Magnasi.
Hindi ako mag-rice.
Dalawa.
Diet feeling.
Ayoko ng manok. Dahil sawa na ako sa manok ngayon.
Nagdalay rambo.
Ito tinakaway.
Ay, yung chicken nurse natin.
Tinakaway.
Kuya.
May minaligaw na lang.
Karetang ebisang manok.
Ay, di, di, yung ano, yung chicken nurse, yung rice.
Rice, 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 rice. Guys, rice.
Oh, when the comes of love.
Talagang
Ay, talaga. Tahimik na eh. Pag may pagkain talaga, tahimik eh.
Yes naman, kuya.
ay, ay,
Pag kumakain, parang ano daw.
yan ako. Ala, ay, palabok pala ko.
Eh.
Kalamansi.
Palabok kayo, magpapalabok.
Oh, yating tang kalamansi tsaka tang rep.
Oy, alalahanin nyo din si foreman nyo.
Mm.
Oh, foreman, ano lang yon?
Barbecue lang naman.
Barbecue lang yon, tsaka palabok, masaya na yan.
Palabok ng Dexter, kaya dyan mo.
Hmm.
Okay, no?
O kaya, tanggaw gawin na naman.
So yun guys, ang laki naman ng manok na yun.
Haloy mo na din ba?
Go, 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 go pa yun.
Amazing.
Oh, go, go mo na eh. Oo.
Maubos
Rice, ang dami nating tirang rice, no?
Labo.
May rice pa po ata dun.
Only rice daw sila. Mag-rice.
Ay, ayan. Tapos na. Maraming salamat sa pa-lunch. Happy na naman. May take may take out pa si Jomar sa kanyang asawa. Si Kongkong din may take out. Oh. Nag-sacrifice si Kongkong. Yeah. <laughs> hmm, ayan. So bukas sana po makabawi tayo. Ah, ganun naman talaga mga farmer, ganyan talaga. Long weekend, baka marami ang ah, nag ah, out of town. <laughs> So ayun, tapos ah uh, yan, okay na tayo. Oh. Guys, yung speaker ha, baka makalimutan. Ah.
Baby, baby.